Eh, nagmuha siya ng ibang sobra doon sa ano, hindi yata sa kwan. Tigas din yan.
Tigas nga ang preno. Tingnan mo ito. Tagas to. Ito. Magkarugtong pala yan. Ang vacuum yan sa ano.
Oo. Ah, yung mga brad, tayo ay may chichiking isang sasakyan ngayon. Ano to ah? Ang makina nito ay kwanto?
Ito, L, L to.
Toyota two L? Hindi.
two L yan.
two L pala. Ang problema, nung, nung tumirik doon sa silang, anong tumigas ang preno?
Tumigas ang preno, tapos ayaw umikot to. Ito, ito, ito.
Ah, ayaw umikot ang alternator.
Hmm. Nag-stack up.
Ngayon, nung, nung ginawa,
Niritoke niya,
nakatakbo naman, kaya lang matigas din ang preno.
wala talaga preno.
Ah, wala din.
Oo, sinaw yung ano eh, yung pinaka-vacuum. Nasirit yung ano.
Na, ah, natatapon ang langis.
Oo.
Okay. Atin na ang babaklasin.
Ay.
At mahigit hindi tumagas ng gusto ang langis.
At tumakas, ang dami nga eh. May mga isang litro, nagsalin nga ako dyan.
Um, ba, mahigit.
Sirit. Pumutok kasi ito oh. Itong hose na ito ba? Yung hose na yan, yan.
Ah.
Pumutok yan, tapos ito, sumirit din eh.
Hmm. Oh, sige.
Si Alin mo?
Boss, hindi naman pala ito, ano? Hindi naman pala ito fifty-six.
Mm-hmm.
Toyota two L pala ito.
Ah, twelve ba yan?
Oo.
Kumain ko na sa kasama.
Ibig sabihin ito, angat na ang puwit mo, ayaw pang tumigil.
Nag, ano nga lang ako, pagka nagpababa eh, nakalugar ako.
<laughs> Dapat naguhulog ka ng angkla.
Pero meron tayo niyan. Meron tayo niyan.
Maghahanap, pag titingin tayo.
Pero hindi na marirepair yan.
Magkano? Titignan ko muna pagkano papunta natin. Kasi bihira na itong gantong alternator. Baklas muna tayo na isang linya ng battery. Yun. Lagi tayong sa negative. Huwag tayo magtatanggal doon sa positive. Baklasin na natin kasi narinig na natin yung narinig na natin yung sinabi ng driver na angat na ang puwet, ayaw pang tumigil. Ayan, kagagawa lang ng alternator na ito. Tagas oh.
Ah, ito'y naghahatid sana ng patay, mag-aano ng libing, tumirik ito sa silang. Ah, doon na eh, pinagawa. Kaya lang, hindi natin alam kung anong ginawa, kung bakit natagas ang mga langis at napakatigas ng preno. Tingnan natin kung ano ang naging diferensya nito. Ang makina nito ay Toyota two L. Ah. Ito ay maraming karo dito. Tayo ang nag-aalaga. Ah, mahigit sampung piraso ito. Tingnan natin kung anong klase ang pagkayari at anong klase ang pagkagawa. Yeah.
Ayan. Ayan, Toyota B, Toyota, Toyota two L. Tingnan natin kung ano ang diferensya. Checkin ko muna yung check valve.
<laughs> Ayan na, may extra kami, oh.
Tingnan natin kung bakit matigas ang preno. Wow! Kong!
Ay, palyado.
Ah, maghahanap tayo nito. Unang-una sira ito.
Mm.
Ayun, nasa hydrobox yung langis.
Mm.
Ayun, oh.
Nasa hydrovac.
Ah, ayan, oh.
Oo nga, oo nga.
Oh, pupunta doon yung langis kasi sira yung check valve.
Oo.
Matigas ang preno kasi ang nilagay na mga fiber, sipak-sipak naman, oh. Oh. Sipak-sipak ang fiber <laughs> na nilagay.
Oo.
Hindi ito magpo-produce ng hangin. Ito, oh, kasabihan, ayan, oh.
Ginawa nga lang ng paraan.
Manipis na.
Yan, yan ang durog.
Oh, hindi pwede ito.
Ay, anong bibili natin? Pyesa lang muna.
Hindi, maghahanap tayo kasi ito, hindi ka makakakuha basta nito.
Isang kahahanap, meron sa iyo.
Maghahanap tayo ng isang buo na, isang kasa ito, ito lang.
Saan tayo makakakita niyan?
Maghahanap. Oh, wala naman tong hangin, sipak-sipak, oh.
Wala nga.
Oh, ay, kagaya niyan.
Durog.
Oh.
Hindi makasupply yan.
Angat-angat na yung puwit mo, eh ayaw pang tumigil to. Ho, ho. Dapat may angkla kang dala-dala eh.
Hindi yan kagaya na nangyari sa Kiner, yung vacuum mo nasira.
<laughs> Ah, ayun naman, buseng. Kaya nasira yon. Yung kanyang bola, pinong-pino yon, yung spline.
Ah, uh, oo.
Nabilog na.
Wala nang groove.
Oh, wala nang groove.
Hindi na kumakapit.
Hindi na ano, naikot.
Oh.
Eh.
Ito naman,
Pero ang napakabit nung kay Hiner, sixty-five ampere pa rin.
oh.
Maganda sana yung one ten kung kasya, ano.
Hindi, hindi ka siya.
Oo nga.
Kahit anong gawin.
Pero kung one ten, maganda sana, ano.
Pati yung vacuum ng one, yung sa bago, hindi rin kasya. Tukod na tukod.
Okay, ito ay hahanapin natin ng, hahanapan natin ng pyesa.
Saan tayo hahanap niyan?
Oh, marami niyan.
Ikaw na magdadala.
Po, pupunta sa tropa.
Ayun.
Ito ang pinaka-importante, oh.
Dahil, ay, ikaw na magdala niyan.
Na hindi naahon ang ano eh. Naahon ang langis eh. Ito pag hinipan mo ito, ayan oh.
Ano sabi ko sa'yo, Louie?
Lampasan na, hip, hipan mo at higupin.
Pinuntahan. Patapusin nga daw yung ano.
Lapas.
Eh, hindi na nakakontrol lampasan na. Kaya ayun oh. Ayun, napatak na ang langis doon kong oh.
Babibrate maigi ang makina yan.
Oh.
Baka sira na rin
Oh.
Ay, oo.
yung engine support.
Ayan oh.
Mamamatay pa.
Papasok ang langis doon sa hydrobox.
Babalik, no?
Mamamatay yung ko.
Oh.
Mamamatay siya.
Kaya na, isang dahilan pag na tumigas ang preno, nandun na yung langis sa hydrobox.
Pumasok yan. Oh, yan. Yung hose.
Mm. Ito, maghahanap tayo nito.
Lagay mo dyan. Tabi.
Sipak-sipak eh, oh.
Nga, yan may ano, hindi yan dyan galing. Siya lang gumawa niyan.
Yan. Ah. Uh,
Kumuha siya doon ng pebra sa ibang buwan, alternator.
oh. Di wala din.
Nilag, niligari nga lang niya yan eh, at mahaba yung pebra niyan.
Oh. I iinurong yung mga ano.
Nakauwi lang kami.
Iinurong yung mga
Sementeryo na, dadalhin kami ng sementeryo. <laughs>
Ha?
<laughs> Natutulog ba si Menteryo?
Eh, alas otso kami na naman.
Dadali mo na yan, boss.
Oo, hahanapan ng ano, hahanapan ng pyesa.
Ikaw na maghahanap, hindi na kami, ha?
Oo, oh, maabala pa kayo eh.
Hindi, marami ka naman tropa, eh.
Okay. Akin munang iuwit. Hahanapan natin ang pyesa.
Ba't natin ka malupit na yan? Kabahan. Ang dami magaling sa lahi ngayon, eh. Ang dami pinupos yan.
Ito na yung alternator na ano natin, binaklas.
Alternate.
Yan.
Papalitan natin ng ano, fiber kasi ito yung fiber na nilagay, oh. Kaya wala nang preno ito. Ayan ang itsura ng fiber niya, oh.
Yung magkakatulog.
Sipak-sipak na ngayon, papalitan natin ng panibago. Ayan.
Yan.
Ang nilagay na fiber, ayan oh.
Yan o.
Kalog na kalog siya, oh. Ayan. Ayan, ayan ang nilagay na fiber, oh. Ayan, oh. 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 Wala pa sa ano, halos kalahati lang ang nilagay, oh. Hmm. Ito yung original na fiber niya, malaki. Ito. Ayan yung mga tinanggal, oh. Ganyan kalapad dapat ang nilagay na fiber. Kaya nung ginawa, uh, wala rin nangyari. Pingas-pingas ang fiber. Pagkasira ang fiber, ayan eh, matigas ang preno. Ayan, bawat isa niyan ay may hubog. Ayan. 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 Yan ang original na fiber niyan. Ito ang hubog nito, iba na, oh. Oh, bingaw-bingaw na, oh. Isa itong dahilan kaya ang ating preno ay mahina or matigas pagkasira itong fiber na ito. Dito kumukuha ng hangin ang uh, hydrobox. Check. Yan.
Mhm.
Puta, ano ba?
<laughs>
Okay, atin na ikakasa.
Okay, tara na. Okay, atin na itong ibabalik doon sa karo. At baka kailangan sa ano eh. Ah, kailangan kailangan sa paglibing. Okay, atin ang ibabalik. Atin ang ibabalik ang ating binaklas. Titingnan natin kung lalakas ang preno. Ay, ang pinapanood mo ako nga. May
Sa akin dati, preno ko eh, tika-tika rin. Palitan ko nga ng hose. Tiningnan ko muna sa vacuum kung nagana. Ba, malakas. Uh, itong hose ang may diferensya. Palit ko. Pagpalit ko, eh, puta, pag testing ko, eh, sub-sub naman ako. <laughs> Puta yan eh.
Ah. Ano yun?
Ang dami pala tornilyo.
Saan ba? Tingnan natin kung lalakas ng preno.
Start.
Wait lang.
Sige kong, start mo. Uh, checkin natin kung lalakas na yung hit-hit ng hangin sa check valve. Ayan, malakas na oh, kong oh. Ayan oh. Oh.
Ano na?
Hinihigop na kamay mo eh. Ayan, wala na. Ha? Malambot na. Wala pa, kulang pa ang hangin yan eh.
Malambot na.
Pero meron na agad. Meron na na. Meron na. Malakas na eh. <laughs> Oh.
Mura ka na.
Yan na lang diferensya.
Radiator.
Masarap na mo, lapit na. Hihigpit ako kung.
Oh, patay, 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 patay. Wala. Higpitan ko lang ng husto yung ilalim. Kaya, kaya
Ah.
Ah.
pinapatay. <laughs> Ay!
Kala ko bubuga na naman.
Ito.
Kung pera nga yung ano.
Higpitan na lang husto yung ilalim. Ikaw naman eh, masyado kang
Ito ba yung sabi mo may tulo ko?
Hmm.
Ay, maluwag nga.
patay, patay, patay. At higpitan ko lang. Talagang aprobado na. Ayun mga kabrad, uh, titesting natin kung malakas na yung preno. Aabante natin. Sige, sige. Aba, ay sumusunod na. Ayos na. Malambot na lang.
Ayan. Bumagal kita. Wala naman napatak na. Wala na, wala na. Wala na. Ano mo? Tigin ko lang para sigurado. Mahirap ng yung mga hinigpitan ko, baka mahilig eh. Ah. Wala naman. Wala naman. Wala naman. Ah, wala. <laughs> Okay, tapos na tayo. Ano sabi ng kasama mo? Tukod ng paa at kamay. Paat, para paat, kamay. Paat kamay. Nakaganto at walang preno. <laughs> Dapat naghuhulog ka ng angkla, no?
Oo.
Pag, pag preno, hulog muna ng angkla. Kung naka isang daang preno, kada isang daang hulog yung angkla. <laughs> Okay, tapos na tayo. Malakas ang preno nito. Hanggang dito na lang. Thanks for watching. Gabi na! Uh, shout out. Shout out muna tayo. Shout out kay John Legaspi. Uh, from, in, from Indang. Uh, shout out po sa iyo, Busing. Kay Nanding Ibay from Ilocos, shout out po. Kay Reynaldo Bautista from uh, Bangbong, North Caloocan City. Kay Rico Trevino from uh, Bulacan. Kay Wonder Bibang uh, ng Poland, shout out po. Kay Andres Abad from Ormoc City, shout out po. Kay Ruby Robles from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia, uh, shout out po. Kay Franz Ayalin from Bago City, Negros Occidental. At siyempre kay Juanito de la Cruz, shout out po. Kay Glenn Ritarita, shout out po. Kay Peter Tongkol from, from Tuguegarao City, shout out po. Kay Joey Aguirre from uh, Gilisao, Pililla Rizal, shout out po. At siyempre, hindi mawawala ang aking mga uh, silent viewers. Uh, shout out po sa inyong lahat at sa mga subscriber. Maraming salamat po sa suporta.